Another day, another God blessings. Tuwing nakikita ko sila nanay at sila tatay, nasasabi ko talaga sa sarili ko na they are God blessings to us. Tunay ngang napakaswerte namin sa magulang.
Lang.
Sila yung nagbibigay liwanag sa aming buong pamilya.
Naikwento noon
Kwento nga nila sa amin, noon daw na bago pa lang silang magkasama.
nakatira
Nakatira lang daw sila sa sobrang liit na bahay. Pero dahil sa pagsusumikap nila, unti-unti nilang naibangon ang buong pamilya.
pero unti-unti marami
Marami rin daw silang pinagdaanan pero nakaya nilang lahat yun.
ang
Sabi nila, basta may tiwala ka kay Lord, sabayan mo ng sipag at tiyaga at pagmamahal sa isa't isa, siguradong magtatagumpay ka.
sabayan at totoo
Totoo nga naman, ni minsan hindi ko naman sila nakitang nag-away. Sabi nga ng marami, ang sweet daw nila.
lagi
Lagi nga daw silang magkahawak ng kamay.
parang
Parang yung mga prutas na to, ang sweet. Yes. Pauwi na kami nung matanawan namin yung mga prutas na to na nasa gate.
lagi
Lagi silang nagtitinda dito tuwing umaga. Masarap at matatamis yung mga prutas dito. O mga mare, baka gusto niyo ng matatamis na prutas. Punta lang kayo dito sa likod ng Puregold Montalban.
punta pag
Pagka ganitong nakakaamoy ako ng sari-saring amoy ng prutas, naaalala ko magpapasko na pala.
medyo
Medyo mahal na yung mga prutas, lalo na siguro pagka malapit na yung Pasko.
hayan
Ayan, at nakabili na rin sa wakas sila nanay. Tara nang umuwi at magluluto pa tayo.
tera mamaya
Mamaya kasi after lunch may pupuntahan kami.
nap
Pangakuan kasi yung mga bata na igagala namin sila.
nagmadali
Madali na nga akong umuwi ng bahay para makapagluto.
and
For today's ulam, magluluto ako ngayon ng humbang baboy. Pagkahugas ko na nga ng karne, sinalang ko na sa kawali at tinimplahan ng asin at paminta.
isinalang at nilagyan at
Nilagyan na rin ng isang basong tubig at hinayaan ko na lang kumulo at magmantika. Tinakpan ko lang ito ng ilang minuto at nung mapula-pula na ay hinango ko na nga ito at isinantabi. At sa isang kawali ay naglagay na nga ako ng mantika at ginisa ang bawang at sibuyas.
at
Inilagay ko na rin ang sinangkutsang baboy, toyo, konting suka, at isang basong tubig. Nilagyan ko na rin ng konting pampalasa, asin at paminta. At nilagyan ko na rin ng isang latang pineapple juice para lalong sumarap.
pwede
Pwede rin namang hindi, dagdag pampalasa lang. Tinakpan ko lang uli ito at pinakuluan ng ilang minuto. Maya-maya ay nilagay ko na ang banana blossom.
ito
Ito ang isa sa mahalagang sangkap sa pagluto ng humba.
nagbibigay
Nagbibigay ito ng kakaibang lasa at aroma.
ma
Naglagay na rin ako ng isang kutsarang asukal at kalahating tasang black beans. Pagkatapos ay pinakuluan ko lang ng ilang saglit.
hay
Ayan na mga mare, luto na ang ating pork humba.
thank
Thank you Lord for another recipe. At pagkakain nga ay nagbasta na kami paalis.
damang-dama ko na ang Kapaskuhan.
Papunta pa lang dito sa mall ay sari-saring Christmas songs na ang naririnig namin. At pagpasok sa loob, punong-puno ng Christmas decors ang paligid.
At tuwang-tuwa nga ang apo kong si Arky.
Panay ang hawak kay Santa Claus.
Malamang
Malamang na may binubulong ito kay Santa Claus.
siguro
Siguro ay humihingi ng laruan sa Pasko.
ko.
Sabi ko nga eh baka sagutin siya ni Santa Claus eh matakot siya. At sabay alis nga At mukhang natakot.
Hala ka.
Nasilip ko sila nanay at mukhang may hinahanap.
Nag
Naghahanap pala si tatay ng battery ng relo. Ito naman si Arky ay hatak-hatak ako papunta sa train ride.
Ito. Ang
Sabi ko'y paano ba pagsakay dyan? Hindi ko naman alam kung saan ang punot dulo. May nakapagsabi nga kung saan ang istasyon para makapagbayad.
May
Kaya dali-dali nga kaming pumunta doon at ito naman si Arky, ang hinanap kagad ay kulay pink.
Kayad.
Talagang yung batang to mahilig talaga sa color pink. Nako talaga tong batang to ay dinapasakay din ako.
Diyos.
Kunwari pa eh gusto naman talagang sumakay. Sige, ikot sa manibela, kala mo siya ang driver. Picture muna tayo bago umandar. Masarap din palang sumakay dito. Nakakaaliw din. Halos naikot namin yung buong floor. Humihirit pa nga si Arky ng isa pang ikot. Baka mahilo na tayo niyan.
Kahit
Kahit papano'y nakadalawang ikot din kami.
pagbaba
Pagbaba namin ay naghihintay na si nanay at bibili daw kami ng pampasalubong. Dito kami madalas bumili ng buko pie.
bong
Masarap ang buko pie nila dito.
to
Hindi masyadong matamis at marami siyang buko.
ko
Meron din silang egg pie, buko pineapple at pineapple pie.
me batang
Merong tinuturo si Arky. To, kung ano yung libre, yun ang gusto.
yan
Yan yung gusto niya, yung free taste. Mabait naman yung tindera at kunin ko na daw lahat.
tuwang
Tuwa naman yung bata sa free taste.
at
Hindi pa siya kontento sa train ride. Heto at nakita ang Kids Kingdom, pasok daw kami. Sabi ko'y wala naman siyang gagawin doon kundi magpapadulas-dulas lang, ay sayang yung pera.
hala yag
Hala, eh kala mo ba pumayag? Gusto niya daw maglaro kahit sandali lang.
pinagbigyan
Pinagbigyan ko na nga rin at sandali lang daw.
it
Itong si Arky kahit saan magpunta, maraming kaibigan.
palaos
Usap at hindi pwedeng hindi mo siya papansinin. Maganda rin yung paminsan-minsan maigagala yung mga bata para matutong makisalamuha.
para kasi
Kasi yung mga bata ngayon puro gadgets ang kaharap.
ay
Ayaw na maglabasan ng bahay. Kaya tuloy cellphone ang laging kausap. Nakontento naman sa paglalaro si Arky. Masaya siyang lumabas sa palaruan.
sig
Siguro yung mga gutom na kaya nagyaya ng kumain. Ang daming pinagpilian na kakainan.
an pero mga
Pero ang nanalo, Greenwich pa rin. Mga pizza lover ba naman? Nung wala pang pandemic, once or twice a week nakakalabas kami, nakakanood pa kami ng sine. Pero ngayon madalang na. Ngayon nga'y pinag-iingat na naman tayo ng gobyerno dahil dumadami na naman daw ang may COVID. Si tatay nga at si nanay, nawala na yung once a week na panonood ng sine. Iyon na nga lang ang araw ng paglilibang nila.
i
Noon kasi libre ang panonood ng sine ng mga senior citizen. Pero ngayon tila wala na.
na
Naway maging maayos na ang lahat at hindi na bumalik ang pandemic. Nakakapanghina rin kapag nasa loob ka lang ng bahay. Kung may sakit ka, parang lalo ka magkakasakit. Huwag naman sanang maulit pa ang pandemic. Masarap kasi yung malaya kang nakakapaglakad sa labas. Siyempre naman, yung hindi ka kakaba-kaba kahit kasama mo yung mga bata. Di ba nga ngayong pasukan, tila kakaba-kaba pa rin tayong mga magulang. Sino ba naman hindi kakabahan mga mare? Kahit ba sabihin tapos na yung pandemic, nakakakaba pa rin, di ba? Yung maliliit na bata, wala pa naman silang mga vaccine. Oh well, kailangan natin magtiwala kay Lord. Si Lord na lahat bahala dyan. Wala naman tayong magagawa dyan kundi mag-pray. Pagka hindi natin kontrolado yung mga bagay-bagay, paubaya natin siya kay Lord. Si Lord ang bahala sa mga bagay na hindi natin kaya. Amen? So, kailangan na nga naming umuwi at may i-unbox pa ako. Naku, eto na. Ito yung hinihintay kong air fryer. Maganda to mga mare. Ilalagay ko na lang sa comment box yung link na pinagbilang ko nito. Matatry ko na magluto ng walang mantika. Ay salamat, mamimenos ako sa mantika. Healthier na, convenient pa. Dati nag-aalala ako kapag umu-order ako ng ganitong mga electric appliances. Sabi ko, pagdating sa bahay, tiyak sira na to. Pero ilang beses na akong umu-order ng ganitong appliances, walang kasira-sira. Maingat yung mga seller na kinukunan ko. Tignan nyo naman kung paano nila balutin. Doble-doble yung bubble wrap, yung scotch tape, halos hindi mo na matanggal. Kung magkakaroon man ng damage, maisusoli mo agad. Bago ko pa na-i-upload yung video na to, nasubukan ko na to, tinesting ko na to. O mga mare, baka naghahanap kayo ng air fryer, eto na, subukan nyo na mga Marge. Ilalagay ko sa comment box yung link. Salamat! Hanggang dito na lang. God bless!